Sino nga ba ang ama ni Ging, at ano ang tunay niyang lakas at kapangyarihan? Unang nabanggit ang ama ni Ging sa episode 37 ng Hunter x Hunter 2011. Naganap ito nung bumalik ang ating bida sa Whale Island pagtapos ng Hunter exam, at pagtapos labanan si Hisoka sa Heaven's Arena. Batay kay Tia Mito, ang ama ni Ging ay misteryosong nawala habang namamalaot para manghuli ng isda. Alam naman natin na sa Whale Island, ang pangunahing hanap buhay ng mga tao sa isla, ay ang pangunguha ng mga sariwang isda. Kung iisipin natin, sobrang nakakapagduda kung paano nawala ang karakter na ito, sapagkat hindi naman sinabi kung nawala ba ito dahil sa isang aksidente o trahedya. May mga panel pa sa manga na kumakalat, na ang totoong sinabi raw talaga ni Tia Mito ay nawala ang tatay ni Ging sa isang hunter na misyon. Pero kahit ano pa mang dahilan, batay sa kanilang mga paliwanag, maaring buhay pa rin ang ama ni Ging, sapagkat hindi naman sinabi kung namatay ba ito sa isang aksidente. Ngunit ipagpalagay na natin na buhay pa ang tatay ni Ging, ano kaya ang totoong nangyari sa kanya at nasaan na siya ngayon? Kung ako ang tatanungin, para sa akin ang tatay ni Ging ay pumunta sa Dark Continent. Sapagkat batay sa sinabi ni Tia Mito, na nawala ito habang nasa karagatan, at alam naman natin na bago ka makapunta sa Dark Continent, kinakailangan mo munang dumaan sa napakalawak na dagat. Maaring inisip na lang nila na napahamak ito, habang pumapalaot sa karagatan sapagkat hindi na ito bumalik sa kanilang isla. Ngunit hindi nila alam, na kaya hindi na ito bumalik, dahil naglakbay na ito papunta sa madilim na kontinente. Maaring alam ni Ging kung saan pumunta ang kanyang tatay, kung kaya ninais nitong maging hunter para hanapin ang kanyang ama. Marahil ang konsepto ni Ging sa nais niyang gawin sa ating bida, ay maging hunter ito at hanapin siya balang araw. Sapagkat ganun din ang ginawa ng kanyang tatay na nasa Dark Continent na ngayon. Pwedeng ang palaging sinasabi ni Ging na nais niyang makuha ang mga bagay na wala sa kanya at hindi niya nakikita, maaring ang tinutukoy niya rito ay ang kanyang ama. Kung kaya gustong pumunta ni Ging sa Dark Continent para tuklasin at lakbayin ito, sapagkat siya lamang ang nakakaalam na ang kanyang ama ay pumunta sa nasabing kontinente. Hindi na rin sinabi ni Ging ang katotohanan sa mga taong nakatira sa Whale Island, sapagkat sinabi ng kanyang ama na ilihim lamang ang bagay na ito. Kung kaya pagtungtong ni Ging ng 12 taong gulang, umalis na agad ito sa kanilang isla para kumuha ng Hunter exam at para maging ganap na Ruins Hunter. Sapagkat para sa kanya ang pagiging Ruins Hunter ay makakatulong upang ligtas siyang makapunta sa Dark Continent. Dahil makakakuha siya ng mga mahahalagang impormasyon sa mga sinaunang sibilisasyon, sapagkat maaring ang mga unang tumira sa nasabing lugar ay nagmula sa Dark Continent. Dahil ang mga sinaunang tao ay kumpirmadong nagmula sa Dark Continent, at lumipat lang sila sa kilalang mundo sapagkat mas ligtas tumira rito. Masasabi rin natin na hindi biro at basta-basta ang lakas at kapangyarihan ng tatay ni Ging. Sapagkat alam naman natin kung gaano kadelikado at kapanganib pumunta sa Dark Continent. Sa katunayan, ang porsyento lamang na mabubuhay ka sa nasabing kontinente ay 0.04%.
Na nagpapatunay kung gaano kapanganib pumunta rito, sapagkat karamihan sa mga taong pinadala ay naging pataba na lamang sa lupa ng Dark Continent, dahil halos lahat sila ay napahamak. Kahit ang mga malalakas na karakter tulad ni Chairman Netero, sinabing hindi na dapat bumalik ang mga tao rito, sapagkat nasaksihan niya ang delikadong lugar. Dahil hindi biro ang mga nilalang na nakatira sa Dark Continent, kasama na rito ang limang banta na kinakailangan nilang harapin, na mas delikado pa kumpara sa mga Chimera Ants. Naniniwala rin ako na bukod sa limang banta, na nabanggit sa librong Journey to the New World, meron pang mas nakakatakot at mapanganib na nilalang ang kailangan nilang harapin para makapaglakbay ng payapa sa Dark Continent. At kung totoong pumunta ang ama ni Ging sa nasabing kontinente, masasabi natin na napakalakas nitong Nen user. Dahil kinakailangan na meron kang sapat na lakas ng pangangatawan at kapangyarihan ng Nen, para tumagal sa Dark Continent. Paniguradong alam din ng tatay ni Ging kung paano gumamit ng mga advanced na kakayahan sa paggamit ng Nen. Maaring nakakuha na rin ito ng mga mahahalagang bagay na sa Dark Continent mo lamang makikita at makukuha. Tulad ng mga bagay na kayang gumamot ng kahit anong karamdaman, at mga bagay na kayang magkaloob ng buhay na walang hanggan. Kung kaya nagagawa nitong makatagal at tumira sa Dark Continent ng walang kahirap-hirap, sapagkat nasanay na ito sa pamumuhay na meron sa nasabing kontinente. Paniguradong mas malakas na rin ang kakayahan nito, kumpara sa ibang mga Nen user na nagmula sa kilalang mundo. Dahil sa mapanganib na pamumuhay sa Dark Continent, mas lalo pa nitong nahasa at napaunlad ang kanyang mga kakayahan. Na masasabi natin na lagpas na sa kakayahan ng ordinaryong tao, dahil ang mga bagay na makukuha sa Dark Continent, ay lubos na kapakipakinabang para umunlad ang kanyang abilidad at kapangyarihan. Maaring isa na rin ang tatay ni Ging sa namumuno at naghahari sa Dark Continent. Alam naman natin na ang Dark Continent ay katulad sa tinatawag na mundo ng mga halimaw sa Ghost Fighter. Sa mundo ng mga halimaw merong tatlong namumuno at naghahari sa bawat lugar. Na kung saan sila ang nagbabalanse para manatiling maayos ang sistema ng kanilang mundo. Naniniwala ako na meron ding ganyang konsepto ang Dark Continent, na kung saan isa ang tatay ni Ging sa naghahari. At meron itong kalaban na mas malakas at nakakatakot na nilalang, na gustong pagharian ang nasabing kontinente. Marahil mas lalong mahihirapan ang mga tao sa paggalugad sa Dark Continent, dahil hindi biro at basta-basta ang kailangan nilang sagupain. Bukod sa mga nakakatakot na halimaw at nilalang, naniniwala rin ako na merong lugar sa Dark Continent na kayang pumatay sa mga tao kapag napadpad sila rito. Tulad ng lugar na sobrang init at kapag napunta ka rito, ikaw ay matutunaw agad ng mabilisan. Meron ding lugar na sobrang lamig na kapag napunta ka rito, agad na magiging yelo ang iyong buong katawan. Ngunit ang mga lugar na delikado at binabantayan ng mga nakakatakot na nilalang, paniguradong meron kang bagay na makukuha na makakatulong sa iyo para maging ligtas sa Dark Continent. Kung kaya napakahalaga ng mga magical beast na gatekeeper, sapagkat sila ang humuhusga sa mga taong nagbabalak lakbayin ang Dark Continent.
Kapag nalaman ng mga gatekeeper na ikaw ay karapat dapat na pumunta sa Dark Continent, ikaw ay kanilang papahintulutan na dumaan at kanilang gagabayan para makapasok ng ligtas. Kung iisipin natin ng mabuti, ang ganitong pamamaraan ay katulad sa Hunter Exam, na kung saan merong mga magical beast ang naghahatid sa mga aplikante para makapunta sa lugar ng pagsusulit. Sila ang nagiging gabay ng mga aplikante upang makarating sila ng payapa at ligtas, na kung saan kinakailangan mo silang makumbinse na ikaw ay karapat-dapat. Kung kaya naniniwala ako na ginawa ang Hunter Association para lamang sa iisang layunin. Ito ay para ihanda at palakasin ang mga taong may potensyal na kayang lakbayin ang Dark Continent. Na kung saan tinuturuan silang gumamit ng kapangyarihan ng Nen para maging handa sila sa paglalakbay. Marahil ganyan ang unang dahilan kung bakit ginawa ang Hunter Association, ngunit sa paglipas ng mahabang panahon. Dahil na rin sa alam nilang piling tao lamang ang kayang lakbayin ang Dark Continent, nawala na sila ng pag-asa, sapagkat marami nang namamatay. Dahil sa hindi kaaya-ayang resulta ng mga paglalakbay sa Dark Continent, na kung saan marami nang napahamak at namatay, pinagbawal na ang pagpunta rito. Na kung saan tinawag na krimen ang paglalakbay ng walang pahintulot sa Dark Continent. Pero meron pa ring mga piling tao na nagawang puntahan ang lugar na ito, ngunit sa hindi dokumentadong paglalayag. Na kung saan nakabalik sila ng ligtas at buhay kahit nasaksihan nila kung gaano kadelikado ang Dark Continent. At naniniwala ako na isa ang tatay ni Ging sa mga taong ligtas na nakapunta at namuhay sa Dark Continent. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa tatay ni Ging, kung nasaan na ito ngayon, at kung gaano nga ba talaga ito kalakas? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.